Hello mga ka-super! Merry, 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 Merry Christmas! So ito share ko lang sa inyo, baka sakaling makakuha kayo ng idea, makapag-share ako ng mga ideas sa inyo. Oo, kasi may ginawa ako, ito. Tcharan! Tcharan! So, meron tayo ditong pa-paper bag, no? Itong paper bag ay na-check out lang natin sa Shopee, murang-mura lang to. Ito, binibenta ko lang to ng twenty pesos. Ang puhunan nito nasa fifteen pesos lang, o, diba? So, nasa Shopee lang to. May iba't ibang color. So, ito meron tayong pa-paper bag. Para saan ito? Ano pa yung iba? Ano pa? Medyo magulo lang ang ating tindahan kasi ang dami nating stocks, no? So, ito mga paper bag na ito ay para sa church kasi nag-request sa akin yung taga-church kung pwede daw ako mag-sponsor ng mga pang-exchange gift nila kasi magki-Christmas party sila. Sabi ko, why not, chok not? So, nagawa ko ng ilan-ilan paper bag. So, ang laman nito, eh, pagpasensya na nila. <laughs> Yun lang nakayanan ko, no? So, syempre, dahil nga owner, sarisari store owner tayo, eh, ano din, ano din, nakakonect din sa atin yung laman nito, oo. So, meron akong ginawang pa Merry Christmas from Rosejam Mini Mart. Inano ko lang, D I Y ko lang, sticker, sticker paper lang, print ko lang, nag-edit lang ako sa PicsArt. So, ito na, dinikit ko na dito. Oo, yan. So, ano yan, eight na, na paper bag para bibigay ko bukas. Bukas kasi yung Christmas party nila. Para pang exchange gift, exchange, exchange gift nila. So, hindi lang din naman ako ang sponsor, madami naman. So, dagdag lang yan nila, no? At ito naman, yung ating kalendaryo, na-check out ko din to sa Shopee. Meron tayong mini, mini kalendaryo. At itong, ito, malaki. Ito pala ay small, ito ay medium. So, ito, nabili ko lang to ng eleven pesos lang to. O, diba? Pag marami kang bibilhin, eleven pesos. So, at ito naman ay nasa twenty-two lang to. Ito pang, ito pa nga pang personal use, pang table, pang office, ganyan, no? At ang cute, no? Ang cute. Yan, ganyan. Ito naman, pang bahay talaga. So, ito yung napili kong kalendaryo kasi, syempre, maganda tingnan, elegante, no? Yan, oo. Nababagay sa lugar <laughs> namin. Alam niyo naman, nasa loob ng subdivision. Ayan. So, ang ginawa ko naman dito, nag-D I Y din ako. Kasi nga, wala tayo, walang print dito ng ating name. Ang ginawa ko na lang dito, naglagay ako ng Merry Christmas from Rosejam Mini Mart. Yan, ganun din. Inedit-edit ko lang din. So, dalawang, dalawang ginawa kong design. Ito naman, Ito naman, Merry Christmas and Happy New Year from Rosejam Mini Mart. Sticker, sticker paper lang din. Tapos nagprint lang ako yan. O, diba? Gagawin ko pa yung iba. Hindi ko pa nagagawa. So, ito muna. O, diba? Cute. At ito pa. Siyempre, ito ay para nga dun sa ating, sa church, sa kanilang, ano, sa ating pa-sponsor. So, ito naman ang gagawin ko. Next naman, after nito, sa atin naman mga loyal customers. So, nag-check out naman ako sa Shopee. Ano nito? Sampung ganito. Kasi, syempre, meron tayong loyal customers talaga. Yung talagang always bumibili. So, bibigyan natin sila. Meron tayong sampung family na bibigyan dito. Ito naman yung eco bag. Na, syempre, yan, oh. Syempre, blue dahil blue ang ating Rosejam Mini Mart. Um, tawag dito.
Sampung family yung makakatanggap ng ganito. Siyempre, isa na dito, lalagyan natin ng kalendaryo. Ganyan. Yan. Tapos lalagyan pa natin ng iba. I-share ko na lang sa inyo soon. Tapos itong eco bag na ito, eco bag, no? Eco bag. Kasi maganda siya, <laughs> hindi na siya. Eco bag, matibay at pwede rin panggamit nila. twenty pesos lang to, na-check out ko rin sa Shopee. Ayan, may mga iba-ibang design. So, ito yung napili ko, blue. So, para sa ating mga loyal customers. So, mayroon na silang isang kalendaryo. Siyempre, lalagyan pa natin dyan ng kung ano-ano, diba? At ibibigay natin. Siyempre, lalagyan din natin dito ng Merry Christmas from Rosejam Mini Mart. Uh, para sa ating mga loyal customers. Aha, aha. So, habol pa ha kung wala pa kayo naiisip na pambigay sa inyong mga tumers. So, pwede nyo pang gawin to. Pwede pa ganito. O pa, kung ayaw nyo makita o pasikreto, ito na lalagay sa paper bag. O, diba? Mayroon din ditong mga design-design na may Merry Christmas. So, itong ginamit ko is plain lang. Ayan. Okay, so check out lang. Lalagay ko na lang yung link sa comment section. Babush!